Hello guys. At ito na nga po, natapos na po yung aming budol fight. Salamat po sa Diyos at lahat po kami nabusog. At pagkatapos naman po nito, tingnan nyo po yung natira, buto-buto na lang po at saka konting gulay-gulay po. Oh. Ayan na lang po ang natira guys. Ngayon po, ang magbubudol fight naman po ngayon yung mga aso ng aking alaga. Sabay-sabay silang ano, o kaya unahin natin yung pusa. O, magbubudol fight na lang sila, mga pusa. Yung isang pusa. Ming! Halika kayo dito, Ming. Oh, nagbudol fight naman po yung aking mga alagang pusa. Sa metong. Ay, napakasarap po nilang kumain, oh. Ay, hindi po sila pwedeng magsama-sama, yung aso at saka pusa, guys. Kasi baka mag-away-away po sila. Unahin po lang muna natin sila, pusa. Oh. Oh, tumakbo po yung isa, nahiya pa. Oh, hello guys, hayaan mo na muna silang kumain dyan. Yung aso, isama mo na dito. Yung puti, doon sa gilid. Ayan na po guys. Oh, sinama na po namin yung aming asong munting na aso. Ay, tingnan niyo po yung aking alagang aso. Ay, napakasarap pong kumain. O, para bang gutom na gutom siya. Kunin mo yung isa. Ayan, si Panda. Oh.
Oh, di ba? Oh, tatakot siya.
Panda. Panda.
Lagi pa.
Hello, ako na.
Oh, ali.
Tinisa na ka. Paboran mo eh. Oh, hello guys. Ayan na po. Kumain siya.
Paparabos na kanya eh.
Hayaan mo muna. Oh, tingnan mo. Nagsalo-salo rin sila, mga pusa't aso. Napakasarap guys ng pinagsalo-saluhan nila yung aming tira-tira guys. Oh, napakabusog yung isang aso guys. Oh, hindi na po alam ang gagawin niya. Siya po ay muntik ng huwag mo nang hawakan dahil pag hinawakan mo baka makagat pa yung kamay mo anak. Oh, hayaan mo siya. Oh, tumalon na yung isa, nakakain na yung isa, busog na. Oh, sadyang nahihiya lang po.
Cellphone mo ah.
Oh. Napakasarap nilang kumain guys. Tingnan po natin kung makakaya nila. Ah, ito pa ang isa guys, nandito sa ilalim, si Jamorant. Tara, Jamorant, halika. Ate kaya kakain sa taas. Oh, ayan. Oh. Baka kayo mag-aaway-away ha. Walang mag-aaway-away. Walang mag-aaway-away, Jamorant. Ha, walang mag-aaway-away. Pag kayo nag-away-away, ay papaluin ko kayo lahat dyan. Oh, bigyan mo yung mga pusa. Jamorant.
Ja Morant. Oh, kumuha ko ng pamalo, Ja Morant. Oh, halika, halika, Ja Morant. Sa mga aso, doon ka, doon ka. Doon ka, diyan ka. Ito yung sa pusa. Oh. Oh, halika dito. Ja Morant. Oh. Yan, ubusin mo yan. Hello guys, yan po yung aking panganay na aso. Napakatakaw po ng aso na to. Oh, napakasarap nilang kumain guys. Tingnan mo guys, napakasarap nilang kumain. Yung isang pusa po, natakot na po sa aso, yun, no? Siguro po, baka nag-aalala siya, baka nag-aalala po siya, baka kagatin siya. At itong isa ay lumalaban pa, oh. Gusto pang kumain. Oh, nabusog na po yung aking mga alaga. Bukod sa nabusog na yung aking mga kamag-anak at pamangkin at saka apo, busog na busog din po yung aking mga alaga.